Habang naglalakad ako, ay may nakita ako isang magandang gagawin. Uy, ang gandang kahoy nito ah. Mukhang pwede itong gawing si Tung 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 Sahur. Ayos to. Mangongolekta na rin ako ng iba pang gagawin. Katulad nitong mga kawayan na to. Na gagawin kong mga paa, kamay at kung ano-ano pa. Saktong-sakto, magagawa ko na sa totoong buhay si Tung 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 Sahur. Gamit lang itong mga kahoy na to. Ayan, at ito nga pala ang mga nakolekta ko. Ang una nating gagawin ay yung katawan ni Tung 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 Sahur. Ang gagawin ko dito ay kukulayan ko pa to ng brown dahil hindi pa ganun ka-brown yung kahoy na nakuha ko.
Enzo! Ano yung ginagawa mo sa kahoy?
Lolo, mabuti nandito po kayo. Ginagawa ko po ngayon si Tung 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 Sahur gamit itong kahoy na nakuha ko. Naglalagay po ako dito ng iba't ibang klaseng shade ng brown para talagang mabuhay si Tung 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 Sahur, Lolo.
Pagkatapos mong makulayan yan, anong gagawin mo?
Pagkatapos po, Lolo, ay lalagyan ko na po ng mukha si Tung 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 Sahur. Meron po itong dalawang kilay, dalawang mata.
At ilong na maganda!
Tama po kayo dyan, Lolo. At syempre bibig. At ngayon naman po ay naglalagay po ako dito ng puti sa pinakamata niya para makita po natin siya.
Bakit mo binubutasan?
Ah, ito po ba? Ito po ang magsisilbing kanyang talampakan or paa at mga legs niya. Yung mga kawayan na pinitas ko po. At isa-isa ko pong ipapasok dito sa mga butas na ginawa ko kanina. Yan! Meron na pong paa si Tung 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 Sahur, Lolo.
Eh yan, para saan naman yan?
Syempre po, kung merong paa, meron din naman pong kamay. Yan. Gamit ko lang din po dito yung kawayan na napitas ko kanina. At yan, ipapasok lang po natin dito sa pinakabutas. At charan! Meron ng kamay at paa si Tung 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 Sahur. Ngayon naman po ay gagamit po ako dito ng air dry clay para tumaba naman po yung kanyang paa at kamay. Para magkaroon po ng laman. So ngayon po ay dahan-dahan ko pong nilalagyan ng air dry clay itong aking Tung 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 Sahur. Pero ang lalagyan ko lang po dito ay yung pinakapaa at yung pinakatalampakan niya at kamay. Yan, na parang ganito po. Medyo natanggal po yung kamay kaya ayusin ko po ulit at ilalagyan ko na po ito ng air dry clay ulit, Lolo.
Wow! Pero di ba merong bat yun si Tung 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 Sahur?
Tama po kayo dyan, Lolo. Ngayon po ay ilalagay ko na po yung bat na sinasabi po ninyo. Para talaga maging kamukha na siya ni Tung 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 Sahur. O di ba, Lolo, sa mga simpleng bagay lang ay makakagawa na tayo ng mga laruan. Hindi man ganun kaganda or kamukhang kamukha pero at least nakagawa tayo.
Na recycled na laruan, hindi mo na kailangan bumili.
Tama po kayo dyan, makakatipid na po kayo, mag-e-enjoy pa kayo at matututo pa kayong gumawa ng sarili nyong laruan. Na parang ganito.
Ang galing naman!
Ayan po, Lolo, buo na po si Tung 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 Sahur at ready na po itong ipakita. Game! Sharan! Ito na, <laughs> nakagawa na tayo ng Tung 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 Sahur gamit lang ang nasa paligid ko. Katulad ng kahoy, kawayan at air dry clay. Try nyo rin gumawa. Game!